We put in work.
So ayun na nga no, inilabas na nga ang Baki Rahen chapter 35. Sa nakaraang chapter nga ay makita nga natin na nakatulog na nga itong si Pickle sa laban dahil sunod-sunod na nga ang pag-atake ni Jack Hanma. Sa pagpapatuloy nga ng Baki Rahen chapter 35, makita nga natin na nagsisigawan na nga ang mga taong nanonood sa naging laban nilang dalawa. Marami din talaga ang nagulat dahil lumakas nga daw itong si Jack Hanma. At usap-usapan pa nga na si Jack mismo ang nag-declare na nanalo na nga ito sa laban even hindi pa nga ito ina-announce ng mga judges. Pero sa pag-declare nga ni Jack Hanma na siya mismo ang nanalo eh halos maghiyawan naman ang mga nanonood sa naging laban nila. At talaga makikita nga din natin itong si Jack Hanma na proud na proud pa nga sa kanyang pagkapanalo na halos magkaroon pa nga ito ng mga aura sa kanyang katawan. Habang nagmamomentum nga itong si Jack eh bigla nga itong napatingin sa gilid nito at makikita nga natin na nagising na nga itong si Pickle. At gulat na gulat din halos ang lahat sa pagtayo nga nitong si Pickle. Habang magkaharap nga ang dalawang magkalaban eh biglang ngumiti nga itong si Pickle kay Jack Hanma na kahit basag na basag nga yung pagmumukha ni Pickle eh nakuha pa nga nitong ngumiti sa harap ni Jack Hanma. Habang nakangiti nga itong si Pickle, itinaas nga niya yung kanyang isang kamay na tila makikipagkamay nga ito kay Jack Hanma. Habang dahan-dahan nga nilalapit ni Pickle yung kanyang kamay kay Jack eh hinawakan din naman ito ni Jack. Pero may nakaagaw pansin talaga sa akin mga parno, totoong lumaki nga talaga itong si Jack Hanma kaysa kay Pickle. Dahil mapapansin nga natin na halos tingalain nga ni Pickle itong si Jack Hanma. Pero habang magkahawak kamay nga sila eh nagpapakiramdaman pa nga yung dalawa. Bigla talaga ako nanliit dito mga par kay Pickle sa page na to. Halos parang naging underdog tuloy yung size ni Pickle dito. Anyways, habang magkahawak nga ang kanilang isang kamay eh hinawakan pa nga ito ni Jack Hanma na tila parang nagpapasalamat nga ito sa naging laban nilang dalawa. Matapos nun halos magpalakpakan nga ang mga nanonood pati nga itong si Baki Hanma ay napangiti pa nga sa nangyari. At bigla nga nagsalita si Pickle dito na panalo na nga daw itong si Jack Hanma sa naging laban nila. So meaning officially na ngang panalo nga itong si Jack Hanma against kay Pickle. Matapos sabihin nga ni Pickle na panalo na nga itong si Jack Hanma eh tumalikod na nga ito at naglakad palayo. Pero this time nga eh halos manlaki nga ang mga mata ni Jack Hanma sa kanyang narinig sa pagsasalita nitong si Pickle. Habang naglalakad nga itong si Pickle halos hindi nga mawala nito sa pagmumukha nito ang ngiti. At dito nga natatapos ang Baki Rahen chapter 35. So ito na nga mga parno, magbibigay naman ako ng aking opinion regarding sa chapter na to. For me personally, in my opinion, sa naging laban nila ni Pickle, palagay ko lumakas nga dito si Jack Hanma. Kasi makikita nga natin na talagang malaki ang tinangkad nitong si Jack. Alam naman natin na mas matangkad nga itong si Pickle kaysa kay Jack Hanma sa mga nakaraang Baki series. At baka nagpadagdag nga itong si Jack Hanma ng height kay Dr. Shinogi. At baka na-sense nga din siguro ni Pickle na lumakas nga itong si Jack Hanma kaya hindi na din ito pumalag sa laban.
At isa din sa mga nakikita ko reason kaya sinabi din ni Pickle na panalo na si Jack Hanma, siguro si Jack Hanma lang yung kauna-unahang human na nakapagpatulog sa kanya sa laban. Siguro nga in the past life ni Pickle, kapag nakikipaglaban nga ito sa malalakas na dinosaur, may time na natatalo siguro ito sa laban at nakakatulog. And another thing is magiging lalo ni Jack ang respect ng kanyang ama na si Yujiro Hanma. Since malalaman nga ni Yujiro na natalo nga nito si Pickle, baka susubukan nga ni Yujiro kung gaano na nga ba kalakas itong si Jack Hanma. At alam naman natin na naghahanap nga na malalakas na makakalaban itong si Yujiro since naglaban na nga sila ni Baki. At dineclare din niya na si Baki isa sa malakas sa mundo. Baka itry din ito yung lakas ng isa nitong anak na si Jack Hanma. Kaya kung tatanungin, mapapansin ba siya ni Yujiro Hanma? Dahil noon pa man hate na hate na ni Yujiro itong si Jack Hanma dahil sa mga bawal na gamot na tinitake nito.
Sorry to keep you waiting. I was a little tied up. Now let's finish what we've started. It's time to end this, Father. You dishonor the Hanma name,
you failure. You're pathetic.
Don't walk away from me! Ah!
Fighting is just another type of fighting you can find on any battlefield. Your opponent backs off quickly, you could lose your teeth from their roots.
Fool!
What kind of idiot loses twice in one day? Pitiful. Well, Baki, seems you did better than I anticipated. <laughs>